Sa ika-9 na edisyon ng Nation Builders and Mosliv Awards, ang mga natatanging lokal na lider ang binigyang pagkilala sa kanilang kontribusyon sa kanilang komunidad. Narito ang balita ni Vhal Divinagracia.
Mga lokal na leader na handang magsakripisyo para sa kanilang komunidad ang bida sa katatapos lang ng 9th Nation Builders and Mosliv Awards sa Okada, Manila. Sa ika-9 na edisyon ng parangal, 99 na natatanging awardees ang kinilala na tila simbolo ng patuloy na paglago, dedikasyon at malasakit sa bayan.
In business world, 999 is a very positive marks of leadership, vigilance, and sustainability. So it's a good number. But again, for this year, we focus more in celebration, in recognizing the grassroots all over the Philippines. Mind you, this is the first time that we screened 42,000 barangay all over the Philippines.
Ayon kay Ginoong Rosete, ito ang kauna-unang pagkakataon na nagsagawa sila ng screening sa 42,000 barangay sa buong Pilipinas. Kaya naman lubos ang pasasalamat ni Barangay Captain Winston Pepito na ngayon acting Vice Mayor ng Cebu City sa pagkilala sa kanyang mga naging kontribusyon sa komunidad. Ayon kay Pepito, bagamat isang taon pa lamang siyang nanungkulan bilang punong barangay, tiniyak niyang marami siyang nagawa para sa ikagiginhawa ng kanyang barangay, na ngayon ay maaari na rin niyang mapalawig sa buong syudad kung bibigyan ng pagkakataon.
I'm just very, very grateful and thankful that I got recognized. We just have to keep improving and learn from our experiences and let's say evolve, in this, especially in this AI world now. So that's why my priority was to modernize our barangay. That's how I got this recognition. So you should modernize also your barangay so you can better serve your people.
Dagdag pa ni Rosete, ang mga punong barangay ay ang mga unang nakakakita, unang nakakarinig at pangunahing tumutugon sa mga suliranin ng kanilang komunidad, kaya dapat silang palakasin.
One, we need to stick to our program, like featuring and empowering leaders from the countryside development. Mind you, if the national government didn't perform, we therefore have a backup from barangay level who can actually operate the system in a community.
Remember, the smallest unit of our governance is barangay. So we need to empower barangay in any forms of transitions.
Maliban sa mga punong barangay, tampok din ang ilang local chief executives na inaalay ang kanilang mga parangal sa kanilang nasasakupan na patuloy na nakikiisa at nakikipagtulungan sa kanilang pamumuno.
And I just want to offer this award to my fellow dedicated public servants, my supportive vice mayor, and the rest of the SB members, the community volunteers and leaders, and the hardworking individuals who have worked po day in and day out to make our shared visions into reality.
Ayon naman kay Mervin J. Suway Baguio, Provincial Public Information Officer ng Davao del Norte at kinatawan ni Governor Kuya Gov. Edwin Jubahib, plano ng gobernador na ibahagi ang mga pinakamahusay na gawi at programa ng Davao del Norte sa iba pang probinsya at syudad sa Davao Region at maging sa buong Mindanao.
Inuuna ni Gov yung kapakanan ng mga taga Mindanao. He is pushing for programs and projects for Mindanao provinces and cities. Kasi parang nakikita natin na medyo napag-iwanan na yung Mindanao ng Luzon at ng Visayas. So that's why he is pushing for more projects, more programs for the island of Mindanao.
Ito na ang ikaapat na pagkakataon na pinarangalan si Governor Edwin Jubahib bilang Honorary Governor of the Year at ang lalawigan ng Davao del Norte bilang Most Sustainable and Livable Province in the Philippines. Sa kabila ng inspirasyon na hatid ng mga awardee, hindi maikakaila ang mga hamon sa ating bansa. Maraming balita tungkol sa katiwalian at proyektong napapabayaan. Ngunit, pinatunayan ng mga awardee na marami pa rin tapat na lingkod bayan. Narito naman ang mensahe ng ilang public servant awardee para sa mga Pinoy na tila nawalan na ng tiwala o pag-asa sa gobyerno.
Huwag mo kayong mawala ng pag-asa. Habang nandyan ang Diyos natin, let us pray for better governance of our country. Let us support whatever's best for the people. If it is dragging us into bad things, well, we will not support.
Magdasal tayo na sana po itong krisis na dadaanan natin ngayon, makarecover tayo. Walang imposible sa cooperation natin.
Bangon lang ng bangon. Tayo lang ng tayo. Talagang resiliency part na ng pagiging Pilipino. Laban lang tayo.
Sa bawat lingkod bayan na patuloy na lumalaban para sa kapakanan ng buong sambayanan, sa bawat kwento ng integridad at malasakit, sa bawat proyekto at programang nakatutulong sa komunidad, makikita ang epekto ng tapat na pamumuno. Ang dedikasyon nila ay inspirasyon para sa bawat Pilipino. Hindi natin kailangang mailuklok sa pwesto ng gobyerno upang maging bahagi tayo ng pagbabago.
Sa lahat ng public servant, saludo po ako sa inyo. Nation Builders and Mosliv Awards ay hindi lang po isang karangalan. Ito po ay magsisilbing inspirasyon para sa ating bilang isang leader, magbibigay ng maayos na serbisyo, magkaroon ng dedikasyon, Ipagpatuloy ang maayos na adhikain at ipagpatuloy ang ating serbisyo na may puso at may malasakit.
Big, big gratitude to the organizers and obviously Mr. Kenneth and Mr. Carl for putting together this incredible, remarkable event po na talagang full-studded po. And for the honorees, for the awardees, keep on going what you do best.
Sa pagtutulungan ng bawat isa, mas magiging sustainable, maayos at matibay ang ating bansa. Ang 9th Nation Builders and Mosliv Awards ay patunay na may pag-asa pa ang Pilipinas. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kong mahal, ako si Vhal Divinagracia, SMNI News.